Kawawa naman si tropa dito. Dito na siya tinali. Inabutan na naman ng ulan. O, diba? Hi mga kasingkit, panibagong araw dito sa bukid. Sana wag nang umulan para naman mapaglutuan ko kayo ng tanghalian. Kasi tingnan nyo, nakaready na ilutuan ko rito. Oh. Ito nga pala ang lulutuin ko ngayon mga kasingkit. Itlog at saka tuyo, tanghalian natin. Tapos kamatis. Tapos onting hipon na nakuha ko sa bahay. <laughs> Kung nandito lang kayo, no, sabay-sabay sana tayo kakain. Kawawa naman si tropa dito. Dito na siya tinali. Paano ba naman kasi, kinakain niya yung ginawa naming kalan na kahoy eh. Diba tropa? Diyan ka muna ha. Marami ka naman pagkain yung damo eh. Oh, diba sumagot? Tuyo na lang ang ay usok! Sakit sa mata. Makakain na tayong lahat.
At sa hindi inaasahang pangyayari, bumuhos na naman ang malakas na ulan.
Inabutan na naman ng ulan. <laughs> Buti na lang meron kaming payong. Ayan o. Nung una, di ba nakita nyo ano pa yon? Maliit na yero dito sa may punong mangga. Ngayon may payong na kami. Tapos ito, bumili nga kami ng kapote namin. Pag wala kang kapote, mababasa ka talaga dito. Eh, di na tayo mababasa! So mga kasingkit, so bali ang gagawin namin ngayon, kailangan na talaga namin ma-wipe out lahat to. Ayan. Ilang araw na <laughs> nakalipas na hindi namin to na-wipe out dahil nga sunod-sunod yung ulan. So, kaya naman ngayon, kailangan na tong alisin lahat para mataniman na natin.
At ngayon naman ay magluluto na ako ng merienda natin mga kasingkit. Alam ko naman na gutom na kayo kaya iluluto ko yung paborito niyong banana cue. Alam kong marami nakakamiss sa inyo sa ganitong pagkain at isa na ako doon. Kung iisipin lang natin yung buhay. Dati hirap na hirap akong bilhin to dahil 5 piso lang yung baon ko. Ngayon, ako na yung nagluluto tapos kakainin na lang.
Ang tamis! Hap!